So hello guys, nanana pud ko, manguha na pud ko og dabong kay para dalon sa akong uncle dito sa Maramag, Bukidnon. So na nanguha na ko og dabong o labong sa Tagalog. Yan.
Daming lamok. Yan. Kumuha pala ako ngayon ng ano, labong kasi papadala ko sa Maramag Bukidnon sa aking ante. Yan.
Yan. Whew. Ito na po. Ito na po lahat yung aking nakuha. So, tama na to. I-slice ko pa. At yan. So, yung auntie ko dyan sa Maramag Bukidnon, kayo na yung mag ano nito, pakulo, maglapwa. Alright. Peace.
Ito na pala lahat, no? Tsaka ito. Yung nasa balde, papakuluan ko para dito sa bahay, para ulamin namin. At ito naman nakasupot, ito na yung dadalhin sa Maramag Bukidnon. So papadala ko na lang to sa aking uncle kasi siya lang yung pupunta doon sa Maramag Bukidnon. So hanggang dito lang po yung aking video. Maraming salamat sa always na panonood. Bye bye!